Tahong, ayan. Sige, saysay mo lang.
Luto na ng tahong guys.
Tahong yan.
Sama na. Lagyan muna tayo ng bawang.
Bawang,
Tapos, sibuyas.
sibuyas.
Ilagay na natin lahat.
Oh, lagyan mo na lahat yan. Hmm. Ayan. Ayan na. Kumukulo na, kumukulo. Parang kumukulo na may usok.
Tapos guys, huwag muna natin antayin mag ano yan. Kailangan para masabay luto niya sa tahong.
Yan. Ang tahong.
Tahong, oh.
Yung tahong na walang kakupas-kupas.
Nagpakatas yan sa kanda. Kaya naubusan na. Yan guys, oh.
Walang kamatayan na tahong.
Diba?